Hello guys! Meron akong ipapakita sa inyo guys. Sa ilang taon na, siguro 20, 30 years. Siguro 30 years. 30 years mahigit na. Di ba? Kasi nasa Mindanao ako. Ito lagi ang nakakain ko noon, iniihaw. Dito, iba yung lasa dito, iba ang lasa ng longganisa dito. Doon sa Mindanao, ang sarap. Dito kasi is hindi ko, kasi bawat kagat dito, yung produkto dito is hindi mo makikita yung karne. Hindi, sa totoo lang, iba yung, siyempre, doon ako lumaki sa Mindanao, ganun. Iba yung hibla, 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 butil, ganun. Iba, pagkagat mo ganun, hindi mo makikita yung karne. Pag yung dito, oo, sa totoo lang. Tapos kapag nasa Mindanao ka, makikita mo yung taba, yung ano, ganun. Hindi, kanya-kanyang gawa, di ba? Siyempre, hindi ka lumaki doon. Kung ikaw na taga rito, hindi ka lumaki doon sa ano, sa probinsya. Kasi sa probinsya lang talaga makikita yung ganito na puro, puro, purong, purong laman, may halong taba. Dito kasi is parang may halo siyang harina, ganun. Kaya hindi mo kita yung or kung ano pang mga ingredients na nandito. Eh, ito guys, kasi talaga naman nakakaiba. Meron akong nabili, nakaraan lang, last week. Siguro taga-Cainta yon, binilhan ko. Yung umiikot-ikot, embutido, embutido, gumaganon. Nag-iikot yun, nakabike. Sinubukan ko kung okay yung longganisa niya. Hindi, kinukumpara ko lang naman. Kasi iba, kagaya ng iba ang probinsya, iba ang city, iba ang ano, dito sa Maynila, ganun. Iba-iba, iba-ibang gawa. Siguro yung nabilhan ko dito sa Pasig is ibang lugar siya, ganun. Kaya iba yung gawa niya, ganun. Pero halos magkakaparehas na yung nandito sa Maynila, dito sa Pasig, magkakaparehas ng ano. Kaya sabi ko sa pamangkin ko, bilhan mo ako dyan, dyan sa Mindanao. Sabi ko, kasi iba yung lasa dito. Hindi ko naman na inaano na hindi masarap, hindi ano, basta iba, iba ang lasa, ganun. Nasa lasa tayo. Ngayon, nagpadala ko dito sa pamangkin ko, ito na siya. Ito na yung ano, yung nakikita ko na yung taba, nakikita ko na yung laman, ganon. Kasi dito sa ano is nakikita ko is bawang. <laughs> <laughs> Bawang, bawang nakikita ko dito sa Pasig. Siyempre, iba-ibang luto, ibang pagtimpla, ganun. Kanya-kanyang ano. Siyempre, iba talaga yung nasa probinsya, di ba? Kagaya yun, yung bibingka, iba ang bibingka dito, iba ang bibingka sa Mindanao, iba ang bibingka sa Tarlac. Ganun, kanya-kanya. Kaya kinukumpara ko lang. Siyempre, subok ko na yung nasa Mindanao, iniihaw pa yan. Ang sarap, di ba? Talagang yung tulo ng mantika niya kapag iniihaw, ang ganda, ang sarap ng pagkaano. Ayan, tikman na natin, guys. Ito ngayon, o bawas na to, kasi kinain na to ng mga anak ko, nasarapan eh. Wala silang masabi. O, di ba? Ito na. Ayan na siya. Lumiit na lang siya, guys, kasi more on taba siya or ano. Pero mas masarap yan na meron siyang taba. Ayoko rin yung puro laman. Ayoko. Mas masarap yung may taba. Kasi siya na yung siya yung magdadala, siya yung magpriprito sa sarili niya. O, di ba? Lumiit na yan siya. Talagang payat siya nung dinala dito. Sabi ko, maghanap ka dyan sa Mindanao ng longganisa na masarap. Puro ako dila eh. <laughs> Kasi inaasahan ko na talaga na masarap siya. Kaya subukan natin. Talagang ang hinahanap ko is yung may taba. Kasi siya yung magpapasarap, magpapalinamnam eh. Eh, kaso kung wala siyang ano, ay nabilhan ko, nakaraan, last week lang, hanggang ngayon nandito pa. Wala siyang taba. Kaya hindi pa ubos. <laughs> Puro ako dila. <laughs> Kagatin ko na nga. Pagkakagat ko, okay. Yan. Kita yung taba. Kita yung taba. Ano ba to, kanin? Taba. Taba, taba yan. Yan na, namumuti na yan. Yan ang gusto ko. Inaano ko sa mantika. <laughs> Ay, sarap. Oh my God. Oh, di ba? Yan. Kasi, kapag dito yan, dito sa Manila, wala kang makitang space. Wala kang makitang clearance, kumbaga. Walang butas, wala. Buo lahat yan. Makikita mo bawang ano. Kaya sabi ko, order ka dyan, bili ka dyan. Ganun, ah.
Pag inihaw to, ang sarap. Di ba? Ayan siya, natikman ko na. Natikman ko na yung longganisa ng Mindanao. Wow! Ang sarap talaga. Iba talaga. Iba. Iba, iba. Iba siya. Di ba? Iba talaga. Kaya sabi ko, kahit 1 kilo, 1 kilo, bibilhin ko. 400 daw doon ang kilo. Sarap. Yan ang longganisang hinahanap ko. Hindi ko nakikita dito sa Pasig. Okay guys. Sarap. Thank you, thank you. Yan ang hinahanap kong lasa. Thank you. Arlene. Arlene Rabot. Arlene Velasquez Tan Rabot. Thank you, thank you. Ang sarap. Kararating lang to. Dumating lang kaninang madaling araw. Wow! Sarap. Nga Rabot, Rabot Lodge. Rabot. Mananglo, Rabot. Thank you. Thank you sa pag, ano, binilhan niyo ako ng ganitong kasarap na longganisa. Sarap. Okay guys, bye-bye. Sinagaga. Wow, sila Ann. Thank you sa paghanap niyo ng longganisa. Thank you guys. Bye-bye.